What's up mga karabas? Kamusta po kayong lahat? Sana po ayos lang kayo, ano? Mahilig talaga niya mag-interrupt. So sa episode na ito mga karabas, mag-update lang po ako kung ano po yung naipagawa na natin, kung ano yung na-develop na natin dito sa ating bagong side ng aviary, ano? So matagal-tagal tayo mga karabas hindi nakapag-vlog. So yung mga nakarang episode po na napanood ninyo ay mga late upload po yun. So 1 month po bago tayo nakapag-upload uli kasi na-busy po tayo sa Harabas Channel at hindi ko kayang pagsabay-sabayin pati yung pag-edit, kaya ngayon lang po ulit tayo nakapag-upload. Hey! <laughs> So ganyan yan eh. Pag matagal nila ako hindi nakita, yan. Tapos pag pinuntahan ko dito, nagpapansin yan. Ayan mga karabas. Bungad pa lang, alam nyo na po agad <laughs> kung ano yung mga pagbabago dito sa area natin. Siguro nasisilip-silip nyo po ito sa ibang vlog natin, ano, sa Harabas Channel, sa Mrs. Harabas. Unang update natin, pagpasok pa lang, siyempre, kita nyo na kaagad. Yan oh, meron tayong pangalan dito. So ito po kasi ay ano, HRBS Aviary. So Harabas Aviary. So idea natin, si Mamak ang bahalang gumawa. So yan po, habang nagbo-vlog tayo sa Harabas Channel, si Mamak po tuloy-tuloy dito sa pag-develop, ano. So re-report lang siya sa akin pag-uwi ko sa hapon or kinabukasan sa umaga. Then sasabihin ko po sa kanya kung ano yung mga project niya ngayong araw or next project niya for the next 3 to 5 days, at tuloy-tuloy niya na pong gagawin niya. So makikita niyo naman, oh, di ba? Ganda. Sa kabila dito. So yung kulay ng dahon, papalitan natin yan. So dapat yung hindi dahon yan eh. Dapat ugat-ugat lang din. Pero ginawa ni Mamak ng konting twist ba. So okay naman. Yun nga lang, yung kulay na nabili ko na pintura, matcha. Which is hindi masyadong maganda, di ba? Kailangan medyo dark pa, dark green. So si Rango, papansin, mamaya na kita hawakan ha. So ito, hindi pa tapos. So bakit natin pinagawa ng ano dito, ng parang pinaka tulay-tulay ba? Kasi mga karabas, yung mga panaglalaba dito sa amin, diretso lang na buhos dyan, yung ano, yung mga tubig sa batya ba. Yung pag nagpa-production dito ng manok, dito lahat ng yung tubig pag naghugas ng mga planggana, ng mga timba. So nangyari, ang tubig lahat dito. So medyo hindi maganda. Kaya pinagawa po natin dito ng ito mga karabas, tingnan nyo. Pinagawa natin ng kanal-kanal. Ayan.
Ayan oh, nakikita nyo. Kanal po yan hanggang doon. Oop. Yan, kanal po yan. Siyempre, pagawa natin ng ganito para hindi siya, ano, hindi nakakatalisod ba. At ito, kaya pinagawa natin ng ganito, dagdag support po ito dito sa pinakabakod. Dati po umuuga to. Itong side na to, umuuga to. So ngayon, wala na. So, dahil may support na siya, matibay na siya. Ayan. Ang next update. Ayan, nakita nyo na po yan. Meron tayong ficus na dyan. Dalawa. Yun. Dalawa po yan. So, next update pa natin. Dito sa likod. Yan. Mga karabas, natambakan na po lahat yan. Natyaga-tyaga po natin yan. And another update po. Si... Uy! How are you? Kamusta ka? Si Grassy ay nalipat na po dito. Ba, ang inaantok ah. Sukin natin. Si Grassy po ay isang grass owl na napakaamo. Sisiw pa lang po siya. Paulit-ulit po yung story, ano? Kasi para sa mga first time viewer natin, si Grassy po ay isang rescued grass owl na sisiw pa lang po siya. Inalagaan na siya. So, sinurrender sa barangay, tapos sinurrender sa DENR. So, kaya po siya nag-end up dito for temporary shelter or ano, yung ampon ba? Habang hindi pa siya pwedeng i-release. Pero sabi ni Doc Miko, not sure kung kaya pang i-release siya. Kasi sobrang amo, tingnan niyo po. Grassy! Grassy! Sabi nga eh, kapag sobrang amo niya talaga sa tao at hindi na kayang i-release, talagang sanayin na lang siya sa tao. Kasi yung gantong style ni Grassy, hindi po kayang mag-survive sa wild to. Hindi po siya marunong mag-hunt. Sinubukan kong nilagyan ng buhay na ano dito. Buhay na daga na maliit. Wala eh. Nagtatakbo eh. <laughs> So hindi siya ano, hindi siya aware na pwede niya palang i-hunt yun. Na nakakain niya pala yun. So nang nangyari, natakot siya. Sinubukan ko rin bigyan ng ano, ng crickets. Ayaw niya, ayaw niya. Gusto niya lang manok. So update sa kanyang aviary. Ayan, nilagyan po natin ng mga vines. Ayan o, gumapang na. Buhay na. Ayan. So gagawin po nating gubat itong loob ng aviary ni Grassy.
So kanina po umulan. So ito ang ating bubong. So nabasa siya. Naligo siya. Which is normal lang naman kasi sa wild, hindi naman talaga sila nasa bubong, di ba? So pero kapag tag-ulan na talaga, plano ko po lagyan dito ng yung kalahati, may bubong din. Para kung ayaw niya mabasa, eh pwede naman siyang sumilong. Tapos ayan, ginawa natin siya ng kanyang pinaka <laughs> pugad-pugad, pinaka bahay-bahay niya. Bakit ko po naisipang gawa ng ganyan? Kasi nung bagong lagay siya dito, iniipon niya yung dahon nung halaman dito, iniipon niya. Tapos tumatago siya na ganun. So nung ginawan ko ng tabo na palapa ng nyog, ayun, dito ng pwesto niya palagi. Yan. Pwesto niya po yan. Diyan po siya natutulog pag araw. Lalo na kapag mainit ang panahon. Tapos, itong side ni Grassy, tinaniman po natin ng ube. Which is, ayan, gumagapang na. Yan oh. Yan, malalaki na po yung ube, yan oh. Yun. Gumagapang na. Ayan oh. Diba? So, reason, bakit natin tinaniman ng ube dyan? So, itong side po na to, medyo mainit yan kapag yung ang araw ay dito. Pag mga alas 9, alas 10, mainit po dito. So, kaya, tinaniman natin ng ube dyan sa mga side na yan. Kapag gumapang po sila dyan, sila po yung magsisilbing harang sa init ng araw. Tapos, papagapangin po natin dito yan sa bubong, sa taas. Unti-unti, tatanggalin natin tong mga palapa or ipapagapang na natin mismo sa ibabaw niyan para mas lalong lumamig dito sa area ni Grassy. So ayan, yung ficus dito sa loob, buhay na buhay na rin po to. Kaya lang nga, medyo bali-bali side na to, ito, tsaka yan. Dahil gustong-gusto niya pong patungan yan. Pero ayos lang, diba? At least meron siyang playground. Grassy, come dito. Ito, dali. Dali, come. Yun. <laughs> Oh, di ba? Yan sa kamong. Dali, dali, oh, sampa. Pati sampa. <laughs> Oh, yan. Sobrang amo po nito. Nagulat ako nung pagpalaya namin dito. Grabe, hindi man lang siya takot sa tao. Sobrang amo niya. Yan oh. Pero sobrang takaw.
Alright, yan po ang update sa kay Gracie ano, dito sa kanyang aviary. Ayan. Siyempre naglagay tayo dito ng kalachuchi, which is buhay na buhay na po yan. Ayan, dito po yan. Lilim naman po yan dito kapag lumaki siya. Update naman tayo mga karabas sa mga budgerigar. So wala pa, hindi pa sila nagbe-breed. Yun, may isa dun sa pugad. Yun. Ayan. Pero wala pa pong itlog yan. Tapos napakatakaw din nila sa pakwan. So meron pakwanan si Dalaman, sila Pungloy, sila Ipman, si Mr. Bugs. Kaya pagkaani po nila, nananagraw po tayo para pakain dito sa ating mga ibon ano. So ang hindi lang po kumakain ng mga prutas dito ay yung mga BOP natin or birds of prey. Okay, update dito sa kabilang aviary. You know, actually pwede natin pasukin to. Ayan mga harabas, kung mapapansin nyo, halos maubos na yung mga nesting materials kasi ginawa na po nilang mga pugad lahat. Ayun. Ito sa side na to. Lahat ng pugad punong-puno ng mga twigs. Ayan, yung ating mga finch, society finch, zebra finch. Sila. Yung ating Barbary dove. So hindi ko po sure kung ilan na yung may itlog dito sa ating mga finches ano. So, silip tayo ng ilan. Hindi natin makita. Huh. Yun, may itlog. Okay, may itlog. Kabila. Wala pa. Tapos sa tingin ko, yung pugad na yon ay may itlog na rin. So hindi na natin papanghasin na silipin pa. At ito nakakatawa mga karabas. Yung isang Barbary dove, nakapisa na. Yan oh. Yan. May sisiw po yan sa ilalim. Yun oh, nakikita nyo po ba yung sisiw? Tapos may isang finch doon na nangingitlog, namumugad. Ayun oh.
Hindi natin masyadong galawin. Baka mabulabog ng gusto yung Barbary Dove. Although sobrang amo naman po nila. Sa mga simpleng ganito lang natin dito sa loob, eh, sanay na sanay po sila, hindi po sila nagwawala or na-stress, hindi. Tingnan nyo naman. Relax na relax lang sila, di ba? Update naman tayo sa ating Brahminy kite. Ayan. Si Brahmi. Poging-pogi pa rin. Di ko alam kung babae o lalaki siya. Ayan. So kailangan natin ipa-DNA para malaman natin yung gender niya. Ito naman si Ulap. Basang-basa. Dahil kakaulan lang po kanina, no? Ayan. Pero habang basa po sila, tuwang-tuwa sila kanina eh. Binubukas nila yung kanilang ano, yung kanilang mga pakpak na ganyan, no? Sinasahod pa nila. Sinasahod nila yung ulan. So, kumbaga, ang isang indication yun na gusto talaga nilang mabasa, gusto nilang maligo. So may side naman dito na hindi kasi tumutulo, na makapal yung nilagay kong ano, palapa ng nyog. Tapos syempre, ito nga, sabi kagaya ng kay Grassy, pagdating ng tag-ulan, talagang tag-ulan na, yung kalahati po na to lalagyan natin ng yero. Para kalahati, pwede sila magpabasa, kalahati may yero. So ginawa po natin kasi na palapa lang ng nyog para hindi sila mainitan kasi nung summer sobrang init po dito sa atin, kaya para makabawas ng init, palapa ng nyog yung nilagay natin. So yun, another update. Ito, kung napansin nyo na kanina pagpasok natin, ano, yun, kasalukuyan po nating pinapabubungan yung ating kubo dito para may tambayan na dito. Binuhay na po natin yung kubo ni Mrs. Harabas. Ayan, no. Almost 60% na yung nilalagyan ni Mamak ng ano, ng pawid. So kaya tuloy-tuloy po yung banat ni Mamak dito. Yun, no. Itong side na to, papasara ko po ito. Ililipat natin yung entrance sa side na to. Yan. Dito po yung magiging pasukan natin. Yan. Tapos itong side na to, pababakuran ko pa rin to ng buho o yung kawayan. Pero mas maganda buho para tuwid. Tapos dito lalagyan natin ng mga halaman yan. Yan po yung plano dyan. Alright. Update naman tayo sa mga naitanim na natin na puno dito. So actually kagabi lang namin ito nalipat. Patulong ko kay Kindle tsaka kay Derek. Yun, meron po tayong fire tree. Ayan. Meron din tayong April shower or golden shower. At meron din tayong African tulips. Yun. Ang ganda. So, malaki na po siya. So nilagyan natin ng ganito sa ibabaw para kapag tirik na tirik yung araw, eh, may protection naman yung mga ano natin, yung mga halaman natin. Kasi sobrang kawawa sila kapag yung tirik na tirik tapos wala silang ganyan, grabe nasusunog po yung dahon sa sobrang init. Ito po, pinataasan din natin yung bakod pala. Yan, pinataasan pa natin ng tatlong patong. Bukod sa para may privacy yung mga ibon dito, para hindi na tayo nakakabala sa kabila. Kasi yung ingay dito natin, yung mga ibon, para pataas yung ano, pataas yung takbo ng sound. So dahil mataas yung bakod natin. Alright. Marami po tayong, mamaya i-update ko kayo, marami tayong biniling puno doon. Karamihan po doon, tatanim natin dito. Kahit na magdikit-dikit siya dyan, kasi plano po natin gawing gubat talaga tong area na to. So, yun lang siguro muna sa update. So, dahil matagal po tayong hindi nakapag-vlog dito, so kaya medyo mahaba po yung naging update natin. Dahil kita nyo naman, marami talaga tayong naging improvement for 1 month na hindi tayo nakapag-vlog dito. So thank you so much mga karabas sa panonood. Hanggang sa susunod na episode. Magkita-kita po tayo. Ingat po kayo lahat. God bless po.